Ngayon, marami pa nagtatapon dun eh. Lo.
Malis na ako pagka ano kayo. Pagkatulog mo, malis na ako.
Pwede, pwede nang umuwi ng ano? Pwede, pwede na umuwi. Ay, may maleta na eh.
Ano yan? Ano naman yan?
Ito malupit.
Pinamili niyo?
Da eh.
Hindi, pinakaykay lang din.
Ano yung bakal?
Tignan ko.
Sinamay.
Roller skate?
Bigay natin sa ano, pamangkin niya.
Tingin?
Pamangkin sa pamangkin.
Ang dami Uy!
Okay yan.
Ano gusto yung pamura?
Kompleto?
May nakato pa muna.
Uy, ito mo, panty.
Pamangga.
Kumuha din si Kuya pa.
Et, eto maganda pare. Upuan ba to?
Lagay na sapatos.
Lagay lang sapatos.
Gagi pa muna.
Akin na pamunas namin ito dito sa ano.
Grabe naman yung mga tinatapon doon.
Tama pare, mga kaya pa talaga mga lakal din eh.
Maghilot ka na dan?
Kinancel ko, pagod ako. Tayo, kamay ko, pagod eh. Sabi, sige, okay lang da. Sa ano na lang. So, sige, so, ano na ha, pasensya na ha.
Try ko nga ito ng may
Uy, gago, labhan mo muna eh, bago mo anuhin yan.
Parang nga.
Sino to? Ano sa Pinas? Hindi Kasi nakausap namin si Dandy.
Dapat nag-vlog ka ako.
Oo.
Kami.
May vlog ako.
Nakausap na.
Kami ako mga kapat, kumakama.
Naka-vlog ako doon, nag, nag-video ako ha.
Saan kayo nangalkal? Saan kayo nangalkal?
Diyan lang, sa likod ako, dami.
Sa, sa may Piasco ata.
Kaya lang, kaya lang pag ano mo doon, di ba, may isang building na yun, mayroon na nakaabang doon na
Dito ka, papuntang greeter. Oo.
Oo,
Ang
parang ano.
may mga
dami na. Mga
So, tapos
nakaabang na doon.
nakaban pa eh.
di ba, mag-aalo kami sa hello, hello, lalapit, lalapitan kami.
Tapos, hindi ba bawal.
Bawal na kami ano, kahit, kahit wala, kahit, kahit katatapon pa lang, kahit katatapon pa lang ng ano, kabababa pa lang ng may-ari yung gamit.
Nakaban pa yung iba eh.
Hmm.
Hello, hello, gaganon, maano na pala sila. Mag-asawa, ando yung isa, ando sa kabilang building, isa dito.
Ay, sorry. Pantalon nyo na. Kapain mo na lang.
Oo, hindi na si Dandy.
Ganda ng pantalon ah.
Yung mo rin si Sarah.
Pamorma pala yan eh.
Ha?
Pamorma.
Pamor mo, pamalengke.
Pata, ano lang.
Tara, Jade, punta.
Salamat, Andy. Kakain na.
Ha?
Kakain muna ako. Kanina pa ako hapon natatayo.
Saan kayo punta?
Kakain.
Kape ka na, ayun oh.
Miss you, Jade. Ilang, ilang araw tayo di nagkita, ah.
Tangina. Mga 12 oras.
Buti yung kabinet na iniwan namin na Gerald, hindi kinuha. Sabi, wag, wag ano, wag, wag natin, ano, tayo. Oh, ito uwi na tayo.
Dami. Diyan nga meron.
Kasi dadaretso pa kasi kami, kami sa dulo.
Parang dyan sa harap.
Tapos sabi niya, sabi ko, oo nga.
Sa, dyan sa harap parang may mga sopa.
Pag ano, kuha tayo parang hindi na lalagyan dito. Lagyan natin ang cellphone para yung upan, wala na.
Hoy, madami dun.
Ano sa tingin mo?
Madami dun mga kabinet.
Ayan, maglalagay rin kasi ako ng bagong ano.
Yung, yung mga dyan sa, sa kabila, andun, mga kabinet ang mga dala nila.
Kakain muna ako.
Pang ganyan nga daw nila, palagay nila sa gitna.
Oo.
Lagay, mga ano dun eh, mga naka... Mga nakavan pa yung iba, may truck.
Oo, may truck.
Lagayan na natin ang sa gitna dito parang dito lang naman eh.
Mga ano yun pag may truck, Jade?
Yun yung paghakot nila.
Siguro ganitong buwan siguro ang tapunan ng mga gamit dun.
Ito maganda pa wifi oh.
Display ko lang ayan.
Pang summer, dalhin mo doon.
Paano nyo binitbit to?
Binuhat namin.
Oo.
Diyan lang naman kami sa likod eh.
Ay, wala na palang takip to.
Meron ka, ayun, may tabla naman kami doon.
Ah, oo.
May ano, ayun, yung sa, lusot si Chloe yung ano.
Hindi pa, perfect.
Palaki lang ba sa gitna?
Linisin niyo muna baka may ano.
Oo, lilinisan nga muna namin, punasan muna namin.
Para mabubuksan natin yung...
Yung gitna oh, yung gitna na yun, lagyan mo ng cabinet yun.
Kaya yung upuan tanggalin. Uy, Chloe, kita didi mo.
Ay, nakalib ka ba?
Okay pa yun, nasan?
Yan, ano, okay.
Gwapo nito. Oh.
Ang inang yan. Pang Naruto na to ah.
Si ano yan eh.
Saan mo nakita?
Dinampot ko yan kasi lalagay ko doon sa taas ko sa higaan ko.
Pindutin mo pag ano, brown out.
Paano pa pwede pumadil eh?
Ito nakita yung ano, malita, ang ganda.
Pambata.
Yung malita talaga nagustuhan ko.
Bago pa.
Yan, yung bag.
Oo.
Oh.
Hindi na kailangan. Marami mga ganun doon. Wala naman kumukuha niya ganun doon eh.
Saan mo nakita?
Ha?
Saan?
Ang dami doon ah. Nakakalat sa may reader dito sa may...
Diyan Diyan lang sa ano.
May truck dun?
Ang dami, basta ang dami mga nakakalat doon.
Eh si Chloe, susuot yung bra na ano.
Bra? Oo, oh,
Masyado,
Wala ano, dito sa ibabaw.
Oh, nabasag. Mayroon na, mayroon naman kami panlagay dyan.
masyado maluwag. Dalawang
Mukhang ah, ito parang nararamdaman ko meron tong taglay na nin.
Lagay ko lang ng brief.
Ninja.
Patay na ako.
Grabe dami na tato.
Huh?
Sayang ang tato. Sayang ang tato.
Ba't sayang?
Nalinis lang.
Tatay na.
Set me free!
Wala ka pasok, Jed. Inom tayo, Jed.
Ano man putang ina.
Bakit?
Panggabi na tayo ah.
Gabi pa ah.
Oh. Nag-inom na kami kagabi. Ano pa papainom mo? Wag wine.
Wine.
Ah, ayoko. Nadala na ako niyan.
Yung paborito natin ano.
Nadala na ako niyan.
Bakit?
Pasyente ko niyan. Sakit ng ulo ko, hindi na ako.
Ah, di ka na pala nainom niya?
Ha?
Di ka na pala nainom.
Hindi na. Beer, beer na lang. Kahit anong
Sana all. Iba talaga pag malaki ng sahod. Iba, iba talaga pag nataas ng sahod.
Wala.
Hindi umamin yung na-interview ni AJ.
Na, na, na isang beses ano ko niyan, yung wine na yan.
Saan? Oh.
Putang inang yan, diretso talaga, wala, walang tayo pre, isang buong umaga.
Kasi baka kasi kayo, yung isang wine na yun, inubos ko kayo lang nag-inom.
Hindi ako nagtutubig eh.
Hindi.
Ang dito kasi sa...
Apat kami.
O, apat kayo?
Ikot pa kami nun. Ay, sabi ko sa iyo, ang pangit ng tama talaga sa akin. Talagang, hindi talaga ako naka, ano, naka-recover ng isang araw.
Yung kasama din ko kasi sa ano sa Flandria, eh first Oo,
Dad, simulan mo na.
Simulan mo na masyadong
first siya uminom niyang ganun. First siya uminom, kaya ba, bagsak siya dyan.
Ano to, ano to?
Sabi ko sa iyo, wala talaga pre, hindi talaga ako makatayo.
Bawal o lalaga ng father's
Sapato! Duwa lang.
Ito, ano ito?
Nakulog ko ta ini na.
Ano yun eh?
Stan.
Ayan o, ano eh.
Nireregalo mo sa aki.
Sapat. Oh.
Tagal mo na kasi punasan na natin.
Ano yun eh? Ah, limpyahan mo na.
Ayan, yan na lang ito.
Ano nga tawag nito?
Roller skate.
Roller coaster.
May kapatid ka bang babae?
Tara, Jade, kain tayo.
Tatay mo na ako, tatay na ako.
Ganda siya, tingnan mo. Bagong-bago yung maleta.
Bago pa nga eh.
Wala ka ano.
Putang ina, ito lang bit-bit mo sa pag-uwi. Goods na to.
Ganda oh. Pauwi na kami yan.
35 kilos.
Nadampot ni Gerald lang.
Perfect!
Perfect!
Yan, tatay na ako.
Diba? Ang ganda.
Hello! Nabad trip si Dan.
Grabe, ang ganda pa ng maleta. Tinatapon lang nila, no?
Nabad trip si Dan. Hello.
Hindi, nabad trip ako doon sa halaman.
Kaya nga, salamat. Salamat.
Hindi ka nabibili ng maleta, Ral.
Oo.
Na.
Bilhin mo na.
Doon. Bili, uh, bilihan. Para saan yan, Ral?
Sapatos ga!
Eh, Inano mo na itong ano ko.
Hello! Ganito pala dalawa.
Saan mo ilalagay, Ral? Sa ilalim.
Secret! Hindi. Alam. Kung saan?
Parehas nito, yung kay Unggoy. Ay, kaso malaki lang, malaki ata yan.
Ha? Yung ganda maleta. Nadampot mo lang ba yan, Chloe?
Alin?
Yan?
Gaga, hindi binili ko.
Swerte niya naman.
Kala ko. Ha?
Swerte niya naman.